Good morning sa inyong lahat. So nandito na naman ang inyong uh, inyong lingkod na nagpapayo ng kabutihan at nagpapayo ng lunas sa karamdaman. Hello, good morning sa inyong lahat. Good morning. So, magbabahagi na naman po ako ng mga teknik paano mapabilis gagaling ang isang taong may karamdaman sa pamamagitan ng pagmamahal sa sarili, disiplina sa pagkain at maglagi sa sariwang area. Yun, maglagi kung saan may malilim na lugar, mas mainam sa mga taong may high blood at yung may masam- may pakiramdam na masama. At, at mahalaga din ang doktor, syempre. Kasi katulad nating mga tao, kailangan natin ng doktor. At susundin niyo ang doktor dahil ang doktor ay hindi naman nagsasabi ng hindi totoo. At saka minsan din, ang doktor ay hindi tugma sa iyong karamdaman dahil meron din po tayong karamdaman espiritual. So kung hindi ka gagaling sa doktor, dahil siguro unang-una, sinusuway mo ang payo ng mga doktor, kinakain mo ang bawal. Siyempre, ang bawal ay nagpapataba ng iyong karamdaman. So para maiwasan, makinig ka sa doktor, bawal kainin ng ganito, bawal kainin ng ganyan. Dahil nga naman, pagkakakainin mo yon, yun po yung vitamins ng karamdaman mo para mag-worse or dadami, ganun ho yun. Tapos ang karamdaman naman sa espiritual ay yung natatakot ka at parang balisang-balisa ka. So, ang tamang lunas ng karamdaman ng espiritual ay panalangin ng mataimtim at magdasal ng mataimtim, humingi ng tawad sa taas at ga- gag- tulungan ka niyang humingi ka ng tulong na uh, lumakas ka at makarecover at uh, gumawa ka ng mabuti para Para ang lahat ng iyong mga iniindang sakit or anumang problema ay kanyang papawiin dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Lumapit ka lang sa Kanya at ipagkakaloob niya ang gusto mo kapag ikaw ay nagsasabi ng totoo at mabuti sa kapwa. Yun. So sa mga may karamdaman, ang Diyos ay nagpapagaling talaga. Simple lang po talaga ang lunas kung makikinig ka lang at pag-aralan mo ang lahat ng bagay dito sa daigdig. Dahil pinagkaloob na ng Diyos ang lunas. Hindi lang doktor ang nagpapagaling. Ang pagkain ay nagpapagaling din, ang mga gulay. Nandito na lahat ang kagalingan. So lahat ng mga nakikita natin ay nagpapagaling. Meron ngang isang therapist, ganun. Kung nagpapatherapist ka, gagaling ka. Lahat ng pagkain ay nagpapagaling. Pero kapag sumobra na ito, masama naman ito. Katulad ng ano, katulad ng isang taong uh, mabuti at nagpakasama-sama. Yun po yun. Parang ganun po yun. Sumobra naman. So, ang kailangan, itimbang lang ang lahat. Dapat nating timbangin ang lahat. Ang ating mga kinakain na masustansya. Kung kakain tayo ng madami, ayos lang yung masasarap, ayos lang. Pero huwag tayong makalimot mag-exercise at mag-fasting. Ano ba ang fasting? Huwag kang kakain ng umaga syempre. Or gusto mo kakain, ano na lang, tubig at tinapay. Tapos, um, kakain ka ng madami sa tanghali, ganun. Or kung kayo'y ano, marami ng mercury sa katawan or metal sa katawan dahil sa mga masasarap na kinakain natin na naiimbak sa katawan natin, ang gagawin natin ay mag cleansing. Totoo po yung sinasabi ng mga doktor, mag-cleansing, yung mga nakikita natin sa mga, uh, mga feeds, yung mga posting, mag-cleansing ng uh, kakain ng kamote, kaka iinom ng calamansi juice para i-cleanse yung katawan natin every morning or depende sa inyo. Tama po yun, orange, yung shake, ano, yung juice, orange juice, calamansi juice, kamote, balinghoy, mag-cleansing kapag may high blood, ganun po yun. Kapag may high blood ang isang tao, kakain lang po siya ng mga uh, kamote, balanghoy. Yun po ang mas maganda, or at saka kalamansi juice. Huwag nang kakain ng mas madaming pagkain dahil nga napuno na nga yung katawan niya ng puro masasarap na pagkain na vitamins na nagpapataba doon sa high blood. At depende rin ha, kasi may high blood din na low blood. So ang tamang gawin, disiplina lang sa sarili, yung kumain ng maaga, wag, wag magpa-stress, mapagod. Kasi minsan ang high blood yung sobra na sa pagod, sobra na sa ginagawang trabaho, or at saka nalilipasan, di makakain ng maayos. Tapos pagkakain, sobra naman, yun po yun, yung nai-stress ka, uh, kulang sa ano, lagi kang nag-iisip, yun po yun. So, para maiwasan, kumain ka sa tamang oras, maging pasayahin mo yung sarili mo, matulog ka ng maaga, yun ho yun. Kasi pag hindi po tayo nakakatulog, yun po yung low blood na magiging high blood sa dami ng trabaho. So, dapat, ang panahon ngayon ay medyo mahal na ang mga bilihin. Dapat tayong tao, mag-isip na tayo ng mabuti para maiwasan at para makatipid, na kawawa naman ang pamilya natin din. So, kung tayo magkakasakit, kawawa yung mga magulang natin na nag-aalala at kawawa naman yung mga kapatid natin, no? So, yun. Kung mahal mo ang sarili mo at ang mga kapatid mo, mga magulang mo, tulungan mo ang sarili mo. Huwag kang magpabaya sa sarili mo dahil, dahil wala naman tutulong sa atin kundi tayo lang din, mga kamag-, mga kapatid natin. Walang ibang tutulong sa atin. Kapag ang mga kaibigan natin, nandyan lang yan pag meron ka, pero pag wala ka, wala na, wala nang kaibigan. Ang kaibigan, nandyan lang yan. Araw-araw, nasa gilid. Maraming kaibigan. Pero pag oras na ng pangangailangan, minsan nawawala na sila dahil nga ang problema mo ay ikaw lang makakasolve. Depende na lang siguro kung may isang kaibigan na talagang tutulong sa'yo. Pero ang unang-una talaga, ikaw lang talaga makakaintindi sa sarili mo at makakasolve ng problema mo. Wala nang iba. Ang Diyos lamang at ikaw ang makakasolve. So yun po yung binahagi ko sa inyong tips. Kaya sana'y magustuhan nyo ang aking sinishare sa inyo. Huwag kayong magsawang makinig sa akin. Uh, binabahaging aral at kabutihan kung paano maiiwasan ang karamdaman at paano maging mabuting tao. Uh, yun lang po. Maraming salamat. God bless us all. Amen. Bye-bye!